Sinabi nga ito ng mga Celtics players bago nila harapin ang Dallas Mavericks sa N B A Finals. At unahin nga natin itong si Jrue Holiday, natanong siya about guarding Luka and Kyrie. Sabi niya it's hard nga raw talaga at mahirap nga daw ang bagay na yan. Pero it's fun nga rin daw at the same time. They are two of the best scorers nga daw sa N B A ngayon and they are known nga daw at ginagawa nila yan sa buong karir nila. Kita nga daw natin ngayong twenty twenty-four playoffs na itong dalawa is in a really good groove pagdating sa scoring. Tapos samahan pa daw ng kanilang playmaking na talaga namang malaking tulong para sa kanilang mga teammates. Definitely not going to be easy ayon kay Jrue, pero it's going to be fun nga daw talaga. Banggit niya pa na going to the N B A Finals is super hard nga raw dahil it takes everything away from you nga daw. This is one of the hardest things nga daw na kanyang ginawa. You are drained physically at mentally nga daw pagdating sa finals. And then eto namang si Derrick White, natanong nga rin siya about sa paggagwardya nga dito kay Kyrie Irving at pati na nga rin kay Luka Doncic. Ang sagot niya dyan ay magkaibang player nga daw talaga itong dalawang Mavs player na ito. Pero sa tingin niya, they are two of the best guards ngayon in the N B A. Pagdating nga daw kay Luka ay ang kanyang strength, ang problema kay Luka ay ang kanyang laki nga daw. Tapos samahan pa ng kanyang physicality sa paglalaro. And then pagdating naman daw kay Kyrie Irving ay ang kanyang strength ay ang kanyang creativity on the floor. Kaya it's definitely going to be a challenge nga daw para sa kanila at sigurado daw na marami sa kanilang magbabantay dito sa dalawang ito. At kailangan nga lang daw nilang tanggapin ang challenge na dala ni Luka pati na rin ni Kyrie. Sinabi niya pa nga about sa dalawa na they are great players nga daw at talagang hindi mo daw sila kayang pigilan or i-stop pagdating sa kanilang opensa or sa pag-score, at ang pwede mo lang daw gawin ay pahirapan sila. All you can do is to make it tough for them. At ang tanging gagawin nga lang daw nila Derrick White is to stick sa kanilang game plan ng kanyang team defensively for forty-eight minutes kahit na nga daw mainit and hitting tough shots itong si Kyrie pati na rin si Luka. And then ito namang si Jayson Tatum, kanyang sinabi na looking forward na nga daw talaga siyang makaharap ang team ng Dallas Mavericks sa N B A Finals. At sa tingin niya nga daw ay marami silang maaaring madala sa kanilang naging experience from two years ago sa twenty twenty-two N B A Finals, ngayon naman sa twenty twenty-four N B A Finals na. Sa tingin niya nga na they have to simplify the things nga daw na kanilang dapat gawin dahil banggit ni Tatum, this is just another series na dapat nga lang daw nilang ipanalo. And then natanong naman siya about sa experience niya sa pagiging teammate ni Kyrie Irving sa Celtics from years ago. Sabi niya obviously daw ay meron silang mga ups and downs na naranasan. Pero having Kyrie nga daw as a teammate ay talaga naman daw na malaking tulong sa kanya, and on the court he is one of the most talented guys nga daw na kanyang nakita. At marami nga daw siyang magagandang memorya with Kyrie. Nabanggit rin ni Tatum na maganda nga rin daw itong makita si Kyrie Irving playing at a high level na muli with the Dallas Mavericks. At talagang kitang-kita mo nga daw ang chemistry niya with his teammates pati na rin mga coaches.
At yan mga idol ang ilan sa mga nasabi ng ilang mga Celtics players bago nga kaharapin ang Dallas sa finals.